Hello mga ka-RB! Ayan guys! We're so busy. Today is Saturday and we're so excited kasi
Magko-concert si Regine!
ayan guys, nagbibihis kami ngayon. So time for ano muna, nood-nood muna ng concert ni Ate Reg. So ayan guys, samahan nyo kami guys sa kanyang big event ngayon. Actually guys, ito yung surprise gift niya sa akin ngayon kasi sabi niya, alam nyo naman guys, idol na idol ko si Ate Reg. So, excited din ako guys. Hindi ko mapigilan yung sarili ko na mapanood ulit si Ate Reg sa kanyang bagong, ano ba to?
Genre.
Genre rock to ngayon guys, yung kanyang ano. So ayun, excited ako guys. Sasamahan nyo kami. See you there. Biyahe muna tayo guys. Hi guys, nakasakay na kami. Ayan. Punta na kami doon sa concert. So, samahan nyo kami guys. Let's go. Kumakain si Mahal para hindi daw siya gutumin doon. Okay. Para pagdating namin doon guys, direkta na kami doon sa loob. 'Diba? Bye muna. Biyahe muna tayo.
A few moments later.
Dito na kami. Dito sa MOA Arena. Ayan. Kakalungkot lang guys kasi medyo late kami. Almost 1 hour. Late kami dahil si Mahal galing pang work. Ay, nako. Diyos mio, Marimar. Pasok na tayo guys. Nagmamadali na kami. Ayan guys, nandito na kami sa loob. Nag-i-start na. Guys, yung ticket namin. Dinig na dinig na.
Saan po ito?
Pasok na kami ni Mahal. Ayan guys. Late na kami. Diyos mio, nag-i-start na ang concert ni Ate Reg. Ah, naririnig ko na siya guys. Yee! Buti na lang kumain ka. Kung hindi ka pa kumain sa bahay, ewan ko na lang guys kung baka alas 11 na kami makarating. Hindi ko pa alam. Diyos ko, nakakainis.
Ako tuloy yung excited sa kanya kasi more on rock yung tema.
Oo, excited siya pero late naman siyang dumating guys.
Ay, sorry ah, may work eh.
Nakakabwisit. Sumisigaw na si Ate Reg. Doon pa. Go! Ayan na guys! Ah, naririnig ko na siya. Dito? Ay! Eto na guys, papasok na kami! Yeah, guys!
Ang daming tao!
4-3A tayo.
Malalaman mo kahit kailan hawak ko di kita iiwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang tiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. Dream on, dream on, dream on, dream until your dreams come true.
Video, video.
'Cause I miss you, babe. I know, 'cause I used to pretend you come back to me. To me stronger, stronger, stronger. Make me stronger. Bato-bato sa langit, tumawa magalit. Alam naman natin kung sino ang tukso. Sa ito ang masasabi, kaya ko. Tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Everybody! Ayoko sa hangin, tumitig at magsilbi. Liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mo, pag-ibig ang pag-inawin. Liwanag sa dilim.
At sa panahon mo, sa agos ng ating kasaysayan, uuwitin ka ng bagong daan. Kaya mo to, gitna ng mundo. Sigaw mo sa hangin, tumitig at magsilbi. Liwanag, liwanag sa dilim. Ang bagong awitin, di ka maliwanag. Tumitig at magsilbi. Liwanag sa dilim. She's running out of gas. She's running now. She's run, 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 run. Sino sawa? Sino galit? Sumigaw kayo lahat! Thank you, everyone! Good night!
Yehey! Saya-saya!
Bongga! Tapos na guys. Guys, tapos na ang concert ni Ate Reg. Pauwi na ang lahat. Ayan. Ayan na guys, uwian na. Uwian na ang mga people.
Fast take, no shake.
Guys, tapos na kaming manood ng Regine Rocks. Ayan, palabas na ang mga peeps. Ang daming nanood. Sold out ang concert ni Ate Reg for today's vlog. Regine Rocks for the week! Daming nanood, guys. Sobrang dami. Napakasaya. Sulit ang concert ni Ate Regine. Sobra. Yan. Super happy, guys, ang lahat. Yan. Saya-saya ng ating weekend. Ang daming tao, guys. Sobra. Guys, kahit medyo na late kami, sulit ang aming panonood ng concert kasi sobrang ganda ng Regine Rocks. What can you say, mahal? Okay.
Super enjoy.
Okay. So, ang saya-saya kasi guys ng concert. Grabe. First time to ginawa ni Regine sa lahat ng concert niya. So, lahat kami nagulat. Bonggang-bongga. Ang galing ni Ate Reg. Guys, sobrang sulit. Nako, nakakaloka lang. 'Di ba? Bonggang-bongga. Pauwi na kami ngayon, guys. Ayan, wala kaming dalang car. Sasakay kami doon na sa malayo dito sa MOA Arena kasi pag dito kami sumakay, nako, mahihirapan kaming mag-book ng Grab kasi sobrang dami ng tao, guys.
Agawan.
Punong-puno, sold out concert kaya sobrang dami. So ayan <laughs> guys, sadly, wala kami masakyan. So kailangan namin mag-abang ng taxi or Grab dito sa malayo. Guys, maglalakad kami ng napakalayo. Ayan, sana may masakyan kami guys. Ayan guys, lakad to the max kami.
Pauwi na tayo.
Kasi pauwi na kami. Ayan, pauwi na kami guys. Lakad-lakad lang kami muna for the meantime.
Tawid.
Tatawid tayo guys. So ayun guys, thank you so much for watching our vlog for today. Tapos na po ang concert ni Ate Reg. Ayan. Pajuwi na kami.
Naglalakad na lang kami guys kasi wala kami masakyan doon sa harap ng MOA Arena. So, we choose to walk. Ayan. So, magbabay ka na, mahal.
Maraming salamat sa panonood sa aming vlog.
Okay. Maraming maraming salamat guys sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aming YouTube channel. Please, wag po kalimutan mag-subscribe. Ayan. Thank you, thank you.
Bye-bye! Don't forget to like, share, and subscribe.
Ka-Arbie, bye!